Nay!
Jennifer? Jennifer, salamat sa Diyos. Ligtas ka.
Nay, niligtas po ako ni Mang Simeon.
Sa hiwalay na balita, nasukol na ng pulis ang lalaking nang hostage sa asawa nito. Dinala sa ospital ang sugatang si Desmond Monterial na nagtamo ng second and third degree burns, habang patay naman sa engkwentro ang asawa nito.
Kamusta ka, anak, ha? Eh, hindi ka ba nakita ang Daddy Jacob mo? Hinanap ka rin niya eh.
Hindi po, Nay. Alam niyo po ba, gutom na gutom na po ako. Yung huli ko pong kinain, yung magkakasama pa po tayo nila Tita Claire.
Talaga?
Buti nga po, may baon si Mang Simeon sandwich. Pinakain niya po sa akin sa kotse.
Simeon, ano palang balita kina Desmond, kina Lola Ana? Pwede na ba kaming umuwi? Baka pwede silang makausap, si Jacob.
Hindi, kausap ko si Doña Ana, sabi dito na lang daw muna kayo eh. Mas ligtas daw kayo dito.
Eh si Claire, kamusta si Claire? May balita na ba sa kanya?
Oo. Wala ka pa akong balita eh. Masyado pa kasi magulo dun. Mabuti pa, asikasuhin mo na lang muna si Jennifer. Tapos susubukan ko makausap ulit si Doña Ana.
Salamat. Anak, maraming salamat. Ligtas ka.